Hello guys, good morning. <clears throat> Ah, magandang araw, magandang umaga, at magandang gabi sa lahat ng mga nanonood nasan man kayo ngayon naroon. Andito tayo ngayon sa Barangay Pinugay, guys. Ito, umiikot tayo, pa <clears throat> pasyal ko kayo dito sa lugar na kung saan yung maraming punong kahoy. At the same time, makikita nyo rin yung lawak ng lugar ng Barangay Pinugay. Actually guys, wala tayo doon sa pabahay na N S C Project. Dito tayo sa may liblib na lugar. Medyo bulubundukin ito guys. Ay, iikot ko kayo guys, papakita ko lang yung lugar kung saan yung uh, mga papasok ng ano. Ito ay papunta ng uh, Barrio five. Dana, papuntang Barrio five ito. Itong kinalagyan natin ngayon. Ito ay uh, may kalsada talagang malaki nito guys, pero nasa taas. Itong dinaanan natin ay uh, maliit na da daanan, ay tao lang ang nakakapasok dito. Kasi ito ay medyo may masukal na lugar. Maraming punong kahoy pa. Ayan. Ayan, yung malaking punong kahoy na yan. At uh, doon sa uh, unahan na ng konti ay basakan area na yun doon. Papunta tayo ng Barrio five. Dito sa bara Barangay Pinugay, Baras, Rizal. Papasyal ko lang kayo guys. Samahan niyo ako guys, panoorin niyo yung uh, lugar kung saan kami nandito ngayon sa kasalukuyan. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating channel, uh, please subscribe guys. Click nyo yung notification bell para updated kayo sa ating mga mga susunod na mga video. Sa ngayon, makikita nyo yung basahan. Basahan yan. Palayan yan guys. Yan. At yung nasa unahan ay yan yung pabahay. N S C Project yan guys. Andyan na rin yung palengke. Kaya sinabi ko, liblib itong pinuntahan natin ngayon. Malayo sa kalsada.
Shout out sa lahat ng ating mga bagong subscriber. Uh, road to five K pa lang tayo guys, ah, dahil nagsisimula pa lang tayo sa mundo ng YouTube. Salamat sa lahat guys sa inyong mga suporta dyan. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe uh, sa channel na ito ay paki-subscribe nyo na yan. Click nyo na yan. Huwag nyo nang patagalin pa. Salamat guys!
Akala ko'y di pa handa muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko.
Sana ay ingatan ka niya. Hindi ko kayang makitang lumuluha ka. Kaya sobrang sakit sa akin na bitawan ka. Ngunit ngayon ay hindi na pa pwede. Tayo'y napagod, sa labay natalo. Kaya akin ang ipapaubaya ang puso mo sa kanya. Alam ko naman na siya na ang gusto mo, hindi ka lang nagsasalita. Magmula nang tayo ay naghiwalay, ay iba na ang iyong ngiti. Ang hiling ko lang, ingatan ka niya. Ako nang bahala sa hapdi. Hindi ka man sa'kin binigay, ay sana'y kapalit naman ito ay ika'y liligaya. Pag-ingatan ka sana ng bago mong mahal.
Thank you for watching.